Luto tayo ng ginamos. Ito lang kawas. Ito luya. Ito bawang. Ito sili. Ito ang bagoong galing Marinduque o ginamos sa Bisaya. Yan. Nagpainit na tayo ng kawali. Mainit na. Lalagyan natin ng mantika. Yan, o, yan. Hmm. Palibasa, mainit na. Hinaan muna natin ang apoy. Yan, mainit na. Hinaan natin ang apoy. Isandal natin ang cellphone. Ilalagay na natin ang ginamos. Yan. Na, bango. Sabay-sabay na natin. Huwag lang yung ano, sili. Yan. Ha? Yan. Paminta. Paminta. Lagyan natin ang paminta. Pamintang durog. O kaya pamintang pino. Yan. Bango ah. Hmm. Natin ng konting pampasarap. Yan. Ha? Ginamos yan. Taksan na natin. Ha? Yan o. Kita nyo? Oh. Yan. Ang bango. Bango ano? Mabango yan. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Ngayon, sunog-sunugin natin. Sunog-sunugin. Diba? Bango. Tapos ilalagay ko ulit ang cellphone. Tapos, ilalagay natin ang ginamos. Ito, ginamos. O, ang tawagin sa Bicol ay bagoong. Wow. Sabi ko, kakaunti na. Sarap ano? Hmm. Yan. Yan na oh. Sarap. Tama ng ulam yan. Pang dalawang araw ulit. Dalawang araw ko lang ulam to.
Tapos ilalagay natin ang mahiwagang sili. Oh, diba? Oh. Pipisik-pisik na. Hmm. Lagyan natin ang kaunting tubig. Hmm. Pakuluin lang natin ng kaunti. Ayos na. Ginamos na. Hmm.